Hi guys! So ngayon, from Bulacan, biglaan kaming uuwi sa Manila. Pero balikan lang din. So gabi na neto, mga eight thirty ata or magna nine. Kasi balak namin umalis ng gabi na talaga para hindi na ganun ka-traffic. So kasama namin to si Lilo and kasama din namin yung isang aso. Hindi namin alam paano maisosurvive. So yun lang.
Look, look at the camera.
So ang nangyari, ang ganda-ganda ng plano, no? Nakadamit sila parehas. Tapos punta kami Manila. Nakadiaper pa siya, si Lala. Pero ang galing, pagkatapos pa-diaperan, maya-maya umamoy.
Yes.
Yun pala, natae na sa diaper. Apakagaling. Tas bago pa umalis, kumain ulit ng kanin. So adobo kasi yung ulam. So ayan na, getting ready na kami, palabas ng bahay. <laughs> Hindi kasya sa kanya yung pet carrier.
Lilo?
Kasi hindi naman sa kanya yan. Kay, La- kay Lilo talaga yan. So, tinry lang namin siya. Che-check daw niya kung kaya niya sa harap si Lala.
Pa nga, kanina ko pa ito inaayos eh.
And since mukhang hindi kaya dahil hindi nga mailagay yung kamay ni Lala dun sa pet carrier, napag-decide namin na wag na lang sana isama or pagpalitin si
Yan. Ay, kawawa to.
Wag na.
Lilo at si Lala.
Tamo oh, nakaano siya oh.
Iwan tuloy. Bye-bye. Iwan ka na. Hmm? Kung, kung yung carrier sana okay lang. Tapos si Lilo try natin. Baba mo na yan.
Pagpalitin na lang imbis na iwan. So, yun yung ginawa namin. Kasi kasya naman na kay Lilo yung pet carrier.
Lagay mo, malapot, malapot na.
Kasya na siya.
So, ayan, napaka-cute ni Lilo.
Siya na lang doon doon.
Para lang siyang baby na patay siya.
Change sila.
<laughs> Yung, I mean, patay na hindi gumagalaw, behave lang, ganun siya. So, ayan, siya na yung nasa unahan. Ngayon, hawak ko si Lala. Itong Lala ay hindi sanay sa travel since inadapt lang namin siya from sa kapitbahay namin. So, askal siya, pero mahal na mahal namin siya. Diyan siya sa gitna namin, alalay ko siya. Since hindi siya sanay bumiyahe, kasi ever hindi pa siya nakakabiyahe talaga, kahit tricycle man lang. So, nagsuka siya, day. Three times siya nagsuka at sobrang nakakaloka. Yung halos dapat one hour lang na biyahe na, one hour and thirty minutes something. Inabot kami ng halos dalawang oras ata or higit pa sa biyahe. Yan sila. Nagpagas po na kami kasi wala nang gas. So, yan.
Ay, kumalikot.
Naging nung una behave siya, tapos bigla siyang naging malikot. So nagtaka ako, maya-maya, dumuduwal na.
Dalawa yan.
So ang tendency, ang naglikot naman to si Lilo. Eh si Lilo, sanay naman siya sa akin na nakakatulog siya pag hawak ko siya.
Ba? Late nag-in.
So, bandang huli, ako lang may hawak sa dalawa. With suka ang aking mga legs. Buti na lang nakapansa ko. And we're here sa Santa Mesa, Manila. So, yeah, may kalaro sila. Si Natoy, isa ring alaga nila dito sa Manila. Tapos, nag-meet and greet na sila.
Babe, paano nakawalang energy, nakatatlong suka.
<laughs> Yun lang.
Bisikleta kami, galing. Tapos papunta ako ng ano, ng pa- paghihintong kami.
Pauwi, hindi na namin kinaya dahil nga nagsusuka si Lala, napagastos pa kami. Nag-grab na lang. At ang galing, pagpasok na pagpasok sa Grab, ayan, mga tulog na tulog.
Meron, ma'am.
Grabe, gusto lang pala ng kotse at naka-aircon. Si Lala hindi nagsuka. Okay na din na nag-grab para hindi rin ganun ka-hassle at comfortable kaming tatlo. So, yun lang. Thank you for watching, guys. Bye!